Ayan mga kabayan, nakachimpo tayo ng kalmada ngayon at sana tuloy-tuloy yung pagkalma. Dadayo tayo sa Pulong Punyong. Doon tayo mamamana mga kabayan. Medyo napaagap lang yung alis natin, mga alas 2 ng hapon. Yun po ang tatargetin natin. Babalikan natin yung dating pinangunguhaan. Ayan mga kabayan, nakadive agad tayo at nakasampung agad tayo ng isang alatan. Iyan, pang-ulam agad mga kabayan, sapul. Ayan. Matyaga lang tayo sa pagsilip at sigurado may mga isda dyan sa mga ilalim ng bato. Ayan, ayan na nga. Oh, ay nakawala pa. Yun, habulin natin mga kabayan. Ayan, sapul ka ngayon. Yari ka. Ayan mga kabayan. Ang tawag po dyan sa isda na yan ay labahitagod. Ayan mga kabayan, malabo-labo pa ang tubig. Ayan, may sulid. Sapul kang sulid ka. Tatago ka pa dyan. Oh. Ayan mga kabayan, nakaisa tayo ng sulid. Ayan, dito naman tayo mga kabayan. Ayun, may nakikita akong isda. Iyon. Sapul kang mungit ka. Yun, sapul mga kabayan. Medyo alanganin ng tayo kaya dinukot na natin at pinilit natin. Sa wakas, nasentro din natin yung gitikan. Patay agad. At ito pa, mayroon agad kasunod. Sapul kang sulid ka. Ayan mga kabayan. Hindi nakawala ang sulid. Hayaw na hayaw. Naglalangoy. Ayan mga kabayan, medyo may iresda sa bahura. Ay, kulambutan mga kabayan. Lagatak kang kulambutan ka. Yun, tinamaan natin. Kaso hindi natin nasentro mga kabayan. Ayan na, ibinuga niya na ang lahat ng kanyang tinta. Makatakas lang. Pero hindi siya makakatakas dahil medyo mahabang ang sima ng pana ko. Ayan na mga kabayan.
Ayos na ito. May buhay na mano na tayong kulambutan. Ay mga kabayan, sana madagdagan yung kulambutan natin. Uy, dalagang bukid. Lagat kang dalagang bukid ka. Yun, tinamaan natin mga kabayan. Ayan, para na siyang ilis eh. Ayan mga kabayan, ayos na ayos. At ito pa, mayroon pang dalagang bukid. Sapul kang dalagang bukid ka. Oh, nakuha mo. Ayan, pagala-gala at palayas-layas ka kasi. Mga kabayan, sunod-sunod ang sumpong natin. Ito pa, lapu-lapong kulay pula. Sapul! Iyan. Ang tawag yan ay liglig. Ay mga kabayan, ito pa. Dalagang bukid. Sapul kang dalagang bukid ka. Ayan mga kabayan. Kitang-kita ang tama, kaso hindi na sentro ang gitikan niya. Ayan mga kabayan, pasyalin natin ang kailaliman ng mga butas-butas. Ito, may nakita tayong isang, ayan, sapul. Tinamaan natin mga kabayan ang samaral. Nakatago siya sa siwang at sa ilalim ng bato. Ayan, ayaw pa yata lumabas. Sumabit-sabit dun sa gilid ng bato. Ah, magpakuha ka. Nagralabo ng mga kabayan. Ayan, nakuha din natin. Malapad na samaral ito mga kabayan. Yan, dito naman tayo mga kabayan at sunod-sunod na mapaan natin. At ito pa, dalagang bukid pa. Sapul kang dalagang bukid ka. Ayan. Ganda ng ating napuntang bahura. May irisda. Isa lang yata makukuha natin kulambutan mga kabayan. Yan, mungit. Sapul. Sapul ang mungit mga kabayan. Hanapin natin yung kasama ng mga kulambutan. Sana makakuha pa tayo ng kulambutan dito sa Bahurang Punyong. Ay mga kabayan, sige lang. Ito, may tikwi. Pang-ulam ka ngayon, tikwi ka. Sapul ka. Ayan mga kabayan. Piprituhin natin ito para sa almusala natin bukas. Ayan. Ay mga kabayan, ito, idadagdag natin ito sa tikwi. Pamprito din ito. Sapul. Ayan mga kabayan ng alatan. Yan, dagdagan yung pangulam natin. At nakahuli na rin tayo ng kulambutan, pambigas na rin yun. Sana madagdagan yung kulambutan. Ay ito. Ayan mga kabayan, sulit. Ang bait sa pool. Ayan mga kabayan. Ala, hindi natin pala nasintro yung gitikan niya. Kaya ayan, nagwawala. Ikot pa ng ikot.
Yan, hanap naman tayo ng next na papanain natin. At ito, lambingan. Sapul kang lambingan ka. Yan mga kabayan. Pag nakatinik po yan, napakasarap. Tulo laway sa sobrang sakit. Ayan mga kabayan, pero masarap na isda yan. Ayan mga kabayan, wala na yatang kulambutan dito. Dito tayo. Yan mga kabayan, wala ang kulambutan. Yan, may isang sulpanit mga kabayan. Sapul kang sulpanit ka. Yan mga kabayan, sulpanit, sulay bagyo, ang tawag namin dyan. Grabe ang lamig mga kabayan ng tubig. Nanginginig, masakit sa likod ng lamig. Sapul ka ngayon. Sulit ka. Biglang sulpot mga kabayan, di ko agad napansin. Ayan. Mga kabayan, sa sobrang lamig talaga. Pati likod masakit, pati dibdib, kaya minsan napapahinga. Dalawang gabing laot tapos pahinga. Eto mga kabayan, may dagdag pang ulam na naman. Alatan ka, sapul kang alatan ka. Iilag-ilag ka pa, iiwas-iwas ka pa. Ayan. May alatan na tayong pangulam. Ara-ari mo ng pangulam natin. At ito pa mga kabayan, sulit pa din, sapul. Ay, pag nabubuyo mga kabayan ang isda, sunod-sunod. Katulad ng mga sulit na ito. Ayan mga kabayan, meron pa ako nakikita. Ayan, sulit pa. Aba, sunod-sunod na to. Sapul ka na naman, sulit ka. Ayan, inabot natin mga kabayan. Medyo may distansya. Ayan, nasa parting kilikili natin tinamaan. Uy, kulibangbang. Ayan, nasa butas. Sapul ka. Ayan, kulibangbang mga kabayan yung dumaan na yun sa harapan ko. Hinaharangan niya yung surahan. Ayan mga kabayan, ito, may nakikita pa ako. Isang surahan mga kabayan, pero mahabang ilong. Yun, tinamaan natin mga kabayan. Ayan, para siyang Pinocchio. Dungis po yan na mahaba ang ilong. Patay agad. Ayan mga kabayan, at ito pa, kanuping. Sapul kang kanuping ka. Ayan mga kabayan, dagdag pambinta na natin ito. Ayan, diretso lang ang paglalangoy natin. Ayan mga kabayan. Yun. Up, tumago, tumago. Nasaan na? Ayan na, ayan na. Yun. Sapul ka. Yari. Oh, mga kabayan, patago-tago pa. Nahuli din.
Yan, medyo talaga malabo na managat. Oh, ala, solid, solid. Sapul kang solid ka. Yun. Ah, biglang sulpot talaga ang solid. Ayan, buhay na buhay. Ayan, ayos. At ito, may solid na naman mga kabayan. Ay, sapul ka ngayon. Ayan, eksakto. Tinamaan natin mga kabayan. Ara-ara man ang solid natin. Ayan, may isa pang solid mga kabayan. Ayan, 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 yun. Sapul. Ala, medyo malalapad po ang solid dito sa bahurang ito. Nasaan ang kulambutan? Nagsirtago na sila. Ito. Yan, talagbago. Sapul kang talagbago ka. Hayan. Oh, dagdag pambinta mga kabayan. Walang kagalaw-galaw. Nasaan daw ang kaasawa ng talagbagong ito? Ay, ito. Yung kaasawa. Sapul ka. Bakit ang layo mo? Yan mga kabayan. Magkahiwalay sila. Op. Ayan. Talagbago. Ay, ito pa. Ayan. Mga hiwa-hiwalay. Ayan. Matago ka pa dyan ha. Yan ang kasamahan. Sapul ka. Yun. Ayan mga kabayan. Dalawa ang tuhog natin talagbago. Ayan mga kabayan, may isa pa. Kaso dalagang bukid ito. Yari kang dalagang bukid ka. Yun. Sapul. Sa may parteng taas ng kilikili. Ang tama niya. Eto pa, may solid pa. Sapul kang solid ka. Yan. Ayan. Ayan mga kabayan, solid. At may nakikita pa akong isa. Eto. Yan. Labahita good. Ayan mga kabayan. Isang solid, isang labahita good. Ayos na ayos ito. Ayan. May nakikita pa akong isa. Ayan, ayan. Sapul kang kanuping ka. Yari. Ayan mga kabayan. Nasa bungad lang siya ng butas na sa bato. Ayan na.
Ayos na mga kabayan, medyo araram na yung huli natin. Ito pa, mayroon pang sulid. Yari kang sulid ka. Ayan na mga kabayan, yun. Ayan, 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 ayun, tinamaan. Pinabol-habol pa ako ng matagal. Ayan, aabutan rin naman. Sana hindi na nagpahabol. Eto. Ayan, yung surahan na may sungay. Sapul ka ngayon. Yan, pag-ihaw mga kabayan. Yan, ang tawag yan ay Pinocchio. Surahan. Kahit malabo-labo, ang ganda pa rin ng ilalim ng karagatan. Ayan mga kabayan. Ang sarap mamasyal dito. Oh, may kulambutan. Ay, akala mo patay na. Ay, hayan na ka. Sa pool mga kabayan. Oh, natakasan ako. Bubot huminto. Ito mga kabayan. Tumakas to eh. Ayan. Oo. Tinamaan yung balugbog. Naku, wag sanang makawala. Ayan mga kabayan. Nagwawala na. Ayaw ng pawat. Gusto makatakas. Yan, nasaan na? Nasaan pa ang kasamahan? Oh, may burakat mga kabayan. Yung kulay pulang isda na yan. Sapul kang burakat ka. Ayan mga kabayan. Tinamaan natin. Ang sarap pong ipaksiw niyan. Lalo na kung marami sila na ipapaksiw mo. Ito, may isa pa. Sapul ka din. Yun. Ayan mga kabayan, dalawa na. Ay, kasarap nito mga kabayan. Ayan mga kabayan. Ayos. Ayan, may pang-ulam na. Ito, yung sulpanit. Sapul ka. Anong ginagawa mo dyan? At palangoy-langoy ka pa. Ayan mga kabayan, dagdag pang-ulam. Ito na mga kabayan. Ito na ang nahuli natin. May dalawa akong tsinilas at magkaparehas pa. Ito po yung tinatawag na burakat sa amin. Burakat. Yan ang huli natin mga kabayan. At ito pa, lambingan. Pag natin ka, lambing. Grabe mga kabayan. Masarap na pang-ihaw ito. Tanggalin mo yan. Makikita yan. Kabayan. Ito pong pusit na ito, hindi ko na videohan. At medyo kumulbo siya. Alanganin na, kaya pinana ko na agad.
Susuka, tapos ko na lalagyan ng kalamansi.
Dali din po tayo ng kulambutan, bali dalawa. At samaral. Ayan mga kabayan. Ayan, malaking samaral. Bali, dalawa po yung kulambutan natin. Ayan pa yung isa. Ayos, salamat sa Diyos at nakapambigas tayo ngayon. Makakaalaman na tayo mga kabayan bukas kung magkano yung kikitain natin. Grabe po ang lamig ng tubig. Mga kabayan, dadako tayo sa pag-shoutout.
Wala labot.
Shoutout po kay Ma'am Richard Puentes at nagpapasalamat po ako sa mga tulong na pinagkakaloob niya sa amin magkapatid.
Tusok na.
Ma'am, salamat pong marami. At shoutout din po kay Rapi Spearfishing at sa kanyang kapatid na si Renan Fishing Adventure. Manoy, palagi po kayong mag-ingat dyan. At shout out din po kay Gloria Alperos from Burgos, Pangasinan. Shout out din po kay Jin B Vlogs. Shout out din kay Carventure Mix Vlog. Shout out din po kay Gerson Melchor Malang, North Cotabato at sa Mahayag Boys and Girl. Shout out din po kay Dennis De La Cruz at sa kanyang family from Naic, Cavite. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong panonood ng aking vlog. Sana po sa mga baguhan, sana po paki-subscribe naman po mga kabayan. At pakipindot ang notification bell para lagi tayo updated sa ating mga video dumarating. Ayan mga kabayan, sa tinagal-tagalan ng ating pagtambay at hindi tayo nakalaot gawa ng lakas. At salamat naman po at sa paglaot natin. Unang laot po natin ay kumita naman po yung kasama ko ng 2,064 mga kabayan. Ayan po dun sa kasama ko. At ito naman po yung kinita ko. Itong Kuya Mio ay inaabot po ng 1,790. Yun po ang kinita natin mga kabayan. At yung sa kasama ko, ito naman. Bali po ang ating kabintahan lahat ay 3,654 mga kabayan. Maraming maraming po salamat sa biyaya na pinagkaloob sa atin ngayon. Bagamat napakalamig talaga ng tubig, tiis-tiis lang po. At para sa pamilya mga kabayan. Sige po mga kabayan, maraming maraming salamat sa panonood ninyo.